Ayoko na magkasakit dahil nagkakaroon ako ng bangungot. Merong isang panaginip na akala ko katapusan ko na. Story time! Hindi ko alam kung ako lang to, pero pag nagkakaroon ako ng sakit, lalo na kapag matindi, eh nagkakaroon ako ng mga panaginip na hindi maganda. In one of those dreams, nasa isang lugar daw ako na madaming puno. Tumatakbo ako ng mabilis dahil merong humahabol sa akin na hindi ko kilala. Ako nga pala si Buji at mahilig ako mag-story time. Kung di nyo pa ako pina-follow, eh follow nyo na ako. Tumatakbo lang talaga ako. Parang gusto kong makawala sa lugar na yon. Hinihingal na ako, pero basta takbo lang ako ng takbo. May nakita akong matandang babae. Tinanungan ko siya ng directions. Mabait naman siya. Sabi niya, dumiretso daw ako, tapos kumanan. Doon daw ang daan palabas. Nagpasalamat ako, pero bigla akong lumingon sa kanya. Kaya lang, bigla siyang nawala. Inisip ko na lang, baka guardian angel ko siya. Basta takbo lang talaga ako ng takbo. Maya-maya, meron ako nakita. Sumasalubong sa akin. Isang malaking lalaki. Madami siyang buhok sa katawan. Pagtingin ko sa mata, pulang-pula ang kulay. Bigla niya akong kinuha. Tapos, sinakal niya ako. Sinubukan kong makawala, pero mahigpit talaga yung hawak niya sa akin. Sinubukan ko siyang saktan, pero baliwala talaga. Maya-maya, biglang nakita ko ulit yung matandang babae. Humingi ako ng tulong at akala ko tutulungan niya ako. Nakangiti lang siya sa akin. Parang kasabwat niya ata yung lalaki. Sa puntong yon, nagising ako. Pawis na pawis ako, nanginginig yung buong katawan ko. Sabi nila, kapag nilalagnat ka, ay nagmamanifest ang bad dreams. Ang dahilan nito, paiba-iba kasi yung body temperature at masama yung pakiramdam mo. Kaya ayoko na talaga magkasakit. Alagaan natin yung mga sarili natin, ha. Naka-experience na rin ba kayo ng ganito kapag meron kayong sakit?